Hello mga lovely people! Welcome to Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham Recipe. So, for today's video po, for today's ulam, mag magluluto lang ako ng parang afritadang manok kasi sinimot ko lang yung tomato sauce na nasa ref, tapos yung isang perasong carrot na pasira na. So, kaya yun. Nagpainit lang po muna ako ng mantika para ma gulat-gulat itong manok na ito. Tapos, mamaya pag medyo brown-brown na sila, saka pa tayo magigisa ng sibuyas at bawang. Takpan ko lang para hindi siya masyadong magwala. Pwede na mga lovely people igisa yung mga sibuyas at bawang. Crushed black pepper. Tapos na ito. Ngayon, pati yung tomato paste. Gisa na rin, pati yung oyster sauce. Tomato paste. Oyster sauce. Ating liquid seasoning. Soy sauce.
Ayan. Tapos ngayon, lagay ko na rin yung gulay, yung patatas at saka carrot. Adjust ko ng medium heat. Ayan. Hindi ko na ginulat sa mantika itong gulay. Ayan. Tapos, tingnan ko kung kailangan maglagay ng tubig. Pa isa. Okay. Check ko lang kung di ba kailangan ng tubig. Pero sa tingin ko, ah, uh, hindi na siguro. Ayan. Basta medium heat lang. Kasi mamaya lalagyan ko pa yan ng tomato sauce eh. Ito yung natitirang tomato sauce. Tapos, siguro lagyan ko ng konting sugar. Para lang bumalanse. Ayan. Tapos, mekos. Lagay ko na rin to. Isang piraso lang yan. Sinimot ko lang. Ayan. Tapos takpan ko pa. Mga ilang minuto pa. Yan mga lovely people. Siguro ready na to. <laughs> Siguro daw. Yung ano ba? Yung patatas tsaka carrot. Yan. Pwede na yan. O, ganyan lang kasimple yung afritada ko for today. Kasi malamang the next time, kung ano-ano na naman paglalagay ko dyan.
Kain po tayo!